Yung mga pigtas na ito, pinagagawa nila rito. Ito, 2.2. Sa ilalim nilagay. Ayan, bali troubleshoot na lang muna. May troubleshoot naman ito eh, kahit na wala sa doon sa may pinaka transformer niya or power supply niya. Kahit injikan ko na lang ng supply na meron ako rito na pang troubleshoot, pwede naman yon. Pag maging goods na, saka natin balik doon sa may pinaka power supply niya. For today's video, bali Magus ulit. Bali pangatlong Magus natin to na PO-12. Yan. Saan galing ito ay taga sa tagal dito, nakalimutan ko na eh. Almost 2 months or 3 months na yata to dito sa akin. Galing Mindoro o Marinduque, nakalimutan ko na. <laughs> Basta shoutout sa may-ari nito. May kasama ito eh, yung isa, ando no, yung concert na SBX na yun, no? Yung soundbar. Naway magawa ko ito. <laughs> Kasi medyo ka na siya, hindi na siya ganun ka goods yung condition niya kasi naoperahan na rin ng iba. Ayan, Magus na PO-12. Ang problema, parang wala nang audio o ano pa ito dahil yun nga sabi ko, nakabunot na. Tapos hindi na nakatornilyo. Hindi na nakatornilyo ito. Dami ng kulang or mga nakabunot. Ayun, bali pakita ko sa inyo na may power pa naman siya eh, oh. Ayan, kaso sinukatan ko na ng bias ito. Walang bias. Wala siyang bias. Okay. Umandar yung fan, nirekta na rin nila yung fan. Kung natin simulan to, eh, siyempre, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Gagawin ko na lang dito ay ito, baklasin ko na lang muna ito. Baklasin ko ito, and then i-fully recon natin. Tapos, ayun na, pakita ko na lang sa inyo kung magiging okay na yung kalagayan niya. Ayun, stay tuned lang kayo. Balikan ko na lang kayo. Tinanggal ko na sa casing yung mga board para malaya tayo makapag-repair. Ayan o, dalawang board, binaklas ko na. Ayan, bali focus muna tayo sa isa. Then napansin ko, marami na siyang pigtas oh. Yung mga pigtas na ito, pinagagawa nila rito. Ito, 2.2. Sa ilalim nilagay. Ayan, bali troubleshoot na lang muna. May troubleshoot naman ito eh, kahit na wala sa doon sa may pinaka transformer niya or power supply niya. Kahit injikan ko na lang ng supply na meron ako rito na pang troubleshoot, pwede naman yon. Pag maging goods na, saka natin balik doon sa may pinaka power supply niya. And then ito napansin ko, Tinanggal nila yung mga kwan dito, mga parts dito, para to sa may fan eh, nga para mag-automatic siya. Na although pwede naman, kahit wala naman yan, pwede rekta mo siyang 12 volts para diretsong 12 volts yung andar. Pwede naman. Yan oh, pinagbabaklas nila oh. Pinag-isipan ko kung ibabalik ko or rektang 20, rektang 12 volts na lang. Mas okay nga yung rektang 12 volts eh, na wala siyang patayan eh. Bali, main goal na lang natin is focus tayo dito sa may sira niya. Kailangan mapatino muna natin ito. Tapos proceed tayo sa may isa. Pinalitan ko na yung mga dapat palitan. Tapos ito, mga nag-inject na ako ng supply. Ito yung pang-testing ko. Ito kasi meron tong para sa may 12 volts kung sakali. Yung mga karamp na gagakuan na ititesting. Kaya may abang siya dito para sa 12 volts. Ito naman para sa mga 502 and then power amp na plus AB. <clears throat> Ngayon, okay na to. Na pa-normal ko na yung bias niya. Yung dito, wala akong 101 eh. Kaya dito ko na siya nilagay sa baba. Naputol na yung paa niya eh. Ito, 201, 221 pala yan. 221. Tapos ito yung 2.2. Lagyan ko na. Tapos dito 104, tinanggal ko yung malaki nila. Yan. Nilagay ko is yung 250 lang. Pwede naman 250 dyan. Ito, yung 101 dito is NC naman to, non-contact to eh. Wala naman nakalagay dito. Okay, ano ba ba? Yan, and the rest, okay pa naman. And then may bias na ito eh, normal na ito. Napa-audio ko na nga eh. <laughs> Ayun, ipakita ko na lang sa inyo na umandar na siya or working na siya. Teka lang. Handa ko lang yung audio natin. Totoo kasi wala naman ganong sira dito. Kumbaga, meron lang mga dapat na palitan or yung mga mapuputol na pinalitan ko lang or binalik ko lang. In term naman sa mga parts niya ng mga transistor is good naman siya. Ayun, okay na. Handa na yung music natin. Ito, nakarekta tayo. Yung nakakabit na speaker, yung isang mid-high na yun, no? Yan, ito. Nakakabit na to dito. Positive, negative, ground. Tapos itong speaker, negative. Itong positive ng speaker or speaker out. Ito yung audio input natin. Papunta to dito. Ayan. Sa class AB ng mga power amplifier, mas madali siya i-troubleshoot. Kasi nga, may supply ka lang ganito, pwede na. Unlike sa may class H na medyo mahirap na. Class H, pwede na naman i-troubleshoot ng supply na class AB lang naman eh. Sa diskarte lang naman yan. <laughs> Okay. Naka-on na yung bulb natin.
And then, tip ko pala, once na nagto-troubleshoot kayo, lagi kayong gumamit ng bulb para hindi kayo basta-basta masisiraan in case na magkakamali kayo ng lagay or magkadikit yung hinang. Ayan o. Normal naman yung tunog niya, oh. O, ayan. Ito yung mandar na yan.
DJ Benoy Capitango Remix.
Baka makapiright tayo. Okay na. Okay naman na tunog. Yung bias nito, medyo mataas siya konti. Parang nasa 0.3, 0.4 yung bias nito. Dahil siguro sa ito, mababa yung supply natin. Malaman na lang natin niya kapag nandun na sa may casing niya or sa pinaka power supply niya. Tapos, ito. And then may napapansin ako, compare ko dun sa mga nagawa ko na unang PO na 1-2, parang meron silang kinaiba. Yung sa stock, hindi ko lang ma-recall kung sadyang may kinaibahan. Yung dito, parang 1K yata nakalagay doon. 1K tapos 10 ohms tama. O, basta hindi ko lang ma-recall kung 1K yun or 2.2 din. Ayan, okay na. Bali, may audio na to. Ang konting linis na lang. Kasi yung mga paa ng transistor ng mga kanya, o puro tanso, oh. Hindi basta-basta kinakalawang niya. Nangingitim lang siya, pero hindi siya kinakalawang. Bali, konting linis na lang to. Pasadahan ko ng varnish itong likod niya, oh. Tapos, balik sa heatsink. Tapos, madaka tayo sa may isang channel.
Baklas ko na yung channel 2. Channel 2 or anong channel ba ito? Basta yung isang channel, yun, naibalik ko na sa heatsink, okay na yan. Ito, bali babalik natin ito or itong mga napigtas na. Ayan o. 2 to 1 na 1 kB. Ayan, babalik na lang natin kahit na dugtong na lang sa ilalim yan. Basta may balik natin. Tapos, baba yung mga nakita ko rito na problema. In terms naman sa mga parts, kinakalawang, hindi naman siya kinakalawang, eh, nangingitim lang. Ito may mga umaangat to. Ayan, ito. Nangin natin maigi ito. Ayan. Teka lang ha, maghihinang lang ako ng, hinangin ko lang ng maayos ito. And then salpakan natin ng supply. Tingnan natin kung may bias ito or sadyang wala na. <clears throat> Nahinang na natin yung dapat hinangin. Ayan. Kasi baklas ito. Tapos pinalitan natin yung 2 to 1. Kalawang na kasi, putol na. Pinalitan natin ng bago. Kaya mga bago itong nilagay natin. Although may naiwan ditong 471. Okay pa, nakakapit pa siya. Ayan, okay. Yung nandito, wala na. Hindi ko na babahin yung mga tinanggal yan sa may automatic ng fan niya. Rektang to 12, rekta na natin ng 12 volts na lang agad yan. Okay. Ngayon, naglagay na ako ng supply. Yung ginagamit natin na pang testing dito. Ito rin yung ginamit natin dito. Ito, naka-inject na siya. Ngayon, magsukat tayo. Tingnan natin kung may bias na siya or wala pa din. Okay.
Ayan. Naka-inject na yan. Teka lang ha, magsukat tayo. Dito. Oh, meron na siya oh. Nasa 0.4. Ayan oh. Nasa 0.4 dito. Oh, pantay 0.4. Okay na, may bias na to, goods na. Okay. Mga kabiyos eh. Ayan, okay na. Ngayon, try natin lagyan ng upo muna, lagyan natin ng speaker. Tingnan natin kung may audio siya or wala. O obserbahan natin kung malinaw yung tunog or baka ngungo. Teka lang, naglagay na ako ng speaker. Yan, ito. Positive, negative, and then out. Tapos, ito yung audio input natin. Yan, tapos ito yung audio source natin. Yung nakakabit is isang mid-high lang. Yan, para makompleto lang yung vlog natin. Alaman natin kung normal na yung audio bago natin ibalik sa may heatsink. Ngayon, okay. Ayan, on na siya. Laptop, walang control to. Bahala na. Pag andar nito, automatic, lakas na to. Ayan. Meron na. Ayan, oh. Ayan natin. Copyright tayo. <laughs> Ayan, okay na. Normal naman yung audio niya. Normal naman yung tunog. Malinaw naman. Bali, okay na. Pwede na ibalik ito sa may heatsink. Tapos, mag-proceed tayo. Punta tayo dun sa may pinaka-casing niya. And then, hanapin natin yung mga kasunod na problema. Back panel nun, malaking problema doon kasi wala na yung switch. Naibalik ko na yung dalawang board. Ayan, nakabalik na yung kable. And then, ngayon ko lang napansin. Naka 220 na pala yung fan. Ito. Kaya pala pinagbaklas nila yung mga pyesa dyan. Buti hindi ko na binalik. Ayan, buti hindi ko na binalik yung mga <laughs> parts. Sayang lang sana effort ko. Ayan, hindi na pala naka kabit dito yung 12 volts na fan. 220 na nilagay nila. Ayan, sundan mo yung wire. Oh. Ayan, papunta siya dito hanggang dito. Naka 220 na. Okay, na mas malakas nga yan eh. Ngayon, ito nakabalik na. Tingnan natin kung may bias na siya or wala na, nasa supply na niya. Okay, ito naka-plug in pala. Kaso lang, yung indicator dito wala oh. Hindi gumagana. Dapat gagana yung indicator dito.
Naka-normal mode siya, pero hindi ko lang nakita yung clip and then fault niya na mag-i-indicate muna na habang hindi pa siya nakarelay. Teka lang, sukat tayo. Ayos na siya kaso baliktad yung tutok natin ng test prod. Ito. Ayan oh. Halos nasa 0.3. Mga 0.27 lang. Kinalibrate ko na tong tester ko eh. Bumaba na ito. Nasa 0.27. Tapos dito, kailangan pumantay. Ayan, normal oh. Pares na oh. Ayan, normal siya. Normal na dito sa may kabilang side. Dito sa may kabila naman, siyempre kailangan pumarehas. Yung mataas dito, nasa 0.4 to. Ay, hindi. <laughs> Kasama pala sa drive yun. Ah, ito, okay. Ayan oh, mga nasa 0.28 naman ito. Mga 1 millivolt lang yung kinataas ng itong side na to. Dito. Up. Okay, pantay na. Normal na ito. Ayan, naka-normal na siya. Pwede nang patugtugin sana ito kasi may bias na siya, normal na. Ang hanapin ko na lang dito, nakakalas yan, no? Yung mga thermal sensor. Try kong ibalik yung sa may power supply niya. Try natin ibalik yan. Tapos ito yung sabi ko, wala na yung switch ng bridge, mono, and then parallel niya. Wala na, tinanggal na nila. Oh. Yan yung problema natin ngayon. Andar na ito, andar na ito. Problema, hindi natin mapapagana itong, tingin ko walang audio to dahil dito sa mga switch. Maghanap lang muna ako ng switch. Sana may makuha akong switch na pwede natin palit dyan. Bali, 2, 4, 6, 6 pin lang naman. Okay, stay tuned lang kayo. Baklas ko na yung back panel. And then napansin ko dito, may uga na itong mga input niya. Ito kaya hininang ko ng maigi. Wala, although wala naman na ako makitang ibang problema. Yung mga hinang lang talaga. Ito, yung back panel niya is good pa. Wala namang kalawang dito kasi mga parts niyan, hindi kinakalawang, nangingitim lang. Tapos, ito lang mga hininang natin. Kasi umangat na yan. Tapos ito, ewan ko kung bakit tinanggal nila yung switch. Maaring sira siguro yung switch. Kaya ginamper na lang nila. Yan o, naka-jumper siya oh. Oh, ito sa taas. Hindi ko lang masilip kung ano yung nakalagay dyan. Kung naka-bridge or parallel yan. Yan, para gumana lang. Natama naman ginawa nila. Kaso lang, hindi lang nila binalik yung switch. Maghanap na lang tayo ng switch nito. Wala rin akong stock. O wala rin akong mahanap. Meron na akong mahanap. Pabaliktad yung paa niya. Kaya gawin natin, bilan natin. Try natin bilan sa Quiapo to or sa Raon. Sana meron. So ngayon, naglagay ako ng Audio input tapos speaker para marinig natin kung may audio na. Kasi ito under na talaga ito, under na ito. Ang problema na lang natin is dito sa may input niya. Ayun, may nakakabit na, yun, apat na yun, apat na sub. Okay, tingnan natin ah. Wala talaga akong makitang fault dito ah. Nagre-relay naman siya, normal mode. Ayun. Ayan natin ah. Yan, naka-play na yung laptop natin. Ito. Okay, may audio. Ang problema, yung control is may kalaskas or may sabit, oh. Pero may audio na siya. Oh. Oh. Okay. Yan ang medyo magandang balita. <laughs> Oh, may problema talaga yung control. Tapos, channel 2. Okay, may audio na rin. Oh, may signal, oh. Dalawa. Wala, may problema yung control eh. No? Kanina may audio na. <laughs> So okay na lang, okay lang yan. Importante, may narinig tayo na audio and then normal na tunog. Ang gagawin na lang natin is palitan natin itong mga control niya. Palitan lang muna ito. Tapos ito siguro sabay na natin para hindi na mahaba yung walang kwentang vlog natin. Hanapan ko ng switch yan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Inuna ko muna ito. Ito yung pinaka front panel niya. Nagpalit ako ng control kasi sira. Yung pinalit nila na control is 50K. Yung mga ordinaryong baterya, ordinaryong control lang ito, 50K. Yan, ang binalit natin ay yung ginagamit natin ng mga control, yung 10K. Kasi 10K naman talaga yung nakalagay dito eh. Yan o, 10K yan o. 10K. Yan, tapos yung pang power up na control lang nilagay natin. Ang problema, half moon, pero diskarte lang yan. Iinitin mo lang naman yung knob dyan eh. Ano, okay. Tapos, lahat ng ilaw pinalitan ko. Kasi, kalawang na oh. Hindi na tatagal yan oh. Kapuputol na. Yan, pinalitan na natin lahat. Bago lahat ng ilaw na ito. Ayan. Sabi ko baka mga ilaw lang kaya hindi umiilaw yung mga indicator. Ayun, okay na ito. Napalitan na natin control, napalitan na natin yung ilaw. Balik natin sa may front panel, tapos doon sa may switch na lang ulit. Naglagay na sana ako ng switch. Ito, nabilang ko na sana ng switch. Palit na tayo ng front panel niya. Ang problema, sabi ko nga na At tanggalin natin itong power supply, then silipin natin yung ginawa nila. Ito yung mga ginawa nila, oh. Ayan, oh, nakabaklas na lahat to. Paano ko ibalik ito? <laughs> Ayan mga ginawa nila, oh. Tinastas, pinagpuputol, tapos ginamper. Kasi napansin ko eh, pag on mo pa lang, lumalagabog na yung speaker. Nakarekta. Nakarekta siya. Ito, dalawa, oh. Pinutol, tapos ginamper. Try natin ibalik. Try natin ibalik yung relay kung gagana. Basta pipilitin natin na maibalik sa dati. Tapos, pati yung mga indicator dito, nawala eh. Nawala siya. Dito siguro problema niyan. Pambihira na yun, no? Try natin ibalik. Tingnan nyo kung ano nangyari. <laughs> May babalik ko pa kaya ito? Yan o, binaklas ko yung power supply. Kasi sabi ko nga, ikuha natin to. Ibabalik natin sa dati kung maaari. Ayan, ito yung mga nakita kong sira. Isang relay, sira ito. Ayaw to mag-trigger. Nagti-trigger man siya, kunting-kunti lang yung palo niya. Tapos hindi na kumukontak. Ayan, ito sira. Tapos itong dalawang transistor sira, oh. Isang 5401 and then isang 551. Nakalagay yan dito sa may, itong area na to. Ayan, kaya bago nilagay natin, oh. Ayan, dalawa na yan, magkaharap. 5401 and then 551 yan. And the rest is okay. Ngayon, ito magre-relay na to. Tinanggal lang muna natin lahat ng supply dyan. Medyo magulo na ito. Tapos itong supply nito is para to sa may relay. Pinalitan na pala natin itong isang relay. Ang pinalagay natin is Broadway. Buti may stock pa tayo ng Broadway na 12 volts. Yan, itong isa, yung YLE nito, is stock niya ito. Katulad to ng isa, ito. Yan. Pwede naman mag-troubleshoot kayo kapag ganitong design na may relay section sa hiwalay. Pwede naman kayo mag-troubleshoot na relay lang yung ito troubleshoot mo. Ang problema, sa ganitong klaseng design naman, is hassle. Ang dami niyang kable. Tapos yung design ng power supply niya is series parallel, series parallel. Ang kailangan mo talaga is magtatagging ka. Nagtagging ako para in case na pagbalik, hindi ako magkamali. Mahirap na, hindi natin kabisado ito. Ngayon, pakita ko sa inyo. Wala lang indicator to dito kasi nakatanggal nga yung mga kable. Ito lang yung iniwan natin. Yung fan, under yan kasi nakarektang 220 yan eh. Ngayon, pansinin nyo. Isa. O yun, nag-relay na dalawa. Oh. Ulit. Pakinggan nyo. Isa, relay. O yun, nag-relay oh. O, okay na.
Yan, dalawa yung nagre-relay. Okay na. Ngayon, ibabalik muna natin ito. <laughs> Babalik natin to sa may nandito ulit. Babalik natin to dito sa may casing ulit. Stay tuned lang ulit kayo kasi mahirapan ako pagbalik nito.
Okay na ito. Tapos nagpalit na tayo ng mga ilaw dito. Bago na lahat ng ilaw. Bago na lahat ng control. Tapos dito nagawa na natin. Pati dun sa may ilalim ha. Pasensya na kayo, pinutol na natin yung video. Ayan, nakakuha no? Naka-bulb tayo. Okay, pansinin nyo. Ayan, nag-relay na dalawa. Power na siya. Okay na ito. Speaker na lang yung kulang and then audio source. Ayan, gumagana na ito. Hindi ko lang siya binalik pa ng todo para in case na may problema pa, eh, hindi tayo mahirapan pagbabaklas-baklas. Kasi sa ngayon maglalagay lang ako ng speaker and then maglalagay tayo ng audio input bago natin ibalik yung back panel niya or yung backboard. Teka lang ha, naglagay na ako ng speaker. Yung speaker na gamitin natin ay yun, apat na speaker na yan ang lagi natin ginagamit. Tapos audio source natin is itong laptop. Ito nakakabit na ito. Naka-stereo mode tayo. Pag paakyat yung switch niya is naka-stereo. Pag pababa yan, naka-bridge. Ayan, naka-speak on tayo. Okay na, binalik ko na itong board ng back panel. Dito lang na lang dito is bubugahan ng compressor para malinis siya. And then tornilyo ito. Hindi pa nakatornilyo ito. Mamaya na lang pagtapos na ng vlog natin. <clears throat> Yan, para hindi na maba yung walang kwentang vlog natin. Okay, tapos ito naka 220 na ako. Naka 220 na ito. Ayan, wala na yung kabit doon. Okay, ito. Okay, nag-relay na dalawa. And then, back to normal na siya. Oh. Ayan, ito, naka-play na. Ito, volume 1. Bago na yung mga control natin guys ha. Bago na ito. Ayan oh. Malakas talaga yung Magus. Channel 1, ito yung channel 2. Medyo hindi maboses to kasi yung nakaload dyan is yung Pro 12 natin. Ito, yan. Ito yung Otnock 12. Lakas.
We are united as one. This is Team Unity. Powered by Team Stroker, Team Champion, Team Laulao, Team Vipress, Team Tapat,
Ayun, bali okay na ito. <laughs> Haba na masyado yung vlog natin. Mindoro ba or Marinduque? Ito pangalan nyo. Fighterin Roger. Yan, Fighterin Roger. Ayan, nilista ko para hindi ko makalimutan. Okay na yung Magus na PO12 mo sir. Medyo pinahirapan ako. Pero okay lang. Nagawa naman natin ng maayos na. Bali back to normal na ito. Yung concert mo na lang na, ayun oh, yung SBX na yan, Mukhang sawi tayo dyan. Nasira yung pinaka-module niya. Maraming maraming salamat sir ha, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Yan, promotion bago tayo magtapos eh, siyempre. Shop natin sa mga gusto magpapa-repair along Sauyo, Quezon City, number 61 Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, kung hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pag-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa ating lahat.